You're, you're my angel, you're my angel vlogger. Please subscribe my YouTube channel, oh baby.
Ilang beses ka nag-overheat?
Papunta rito, naka-apat ako. Oo. Apat na beses.
Wait lang. Wait lang.
Yun lang ang problema niya, madalas nag-overheat, no?
Oo.
Tapos nawawala ng coolant.
Oo, ubos ang coolant.
Yan, oh, may check engine, no? Saan pa kayo galing yan, sir?
Lumban, Laguna.
Ah, Lumban, Laguna. Dito sa... Kasi na-recover ko lang din yun eh.
Ito na nga mga ka-angel, dahil sinuri natin ng husto to, no. So yun, shoutout nga pala dyan kay John Aquino tsaka kay Mapi Aquino, yun sa mag-asawa, no. So yun, may probable cause na tayo dito kung ano ba talaga ang sanhi ng pagkamatay nito, ano. So madalas nag-overheat, ilang shop na ang pinagdaanan nito. So buong last option niya sa atin, ano. So buti na lang napadaan si sir sa atin ng, sa channel natin, no, napapanood niya yung mga nare-recover kong Mazda, no. So yun, dahil hindi talaga pwedeng uh, i-condemn mo yung thermostat nito, ano. So yun talaga ang magiging problema niya kapag kinondim mo yan. So kinondim, binalik yung housing, na-deform na siya talaga, no. So yun, papalitan natin ng bago yan. So yun, ikabit ko na yung bago na yan, buo na yan, kasama na housing yan. So may thermostat na yan, so ready na yan, ano. So sisiting lang natin lahat muna yung mga cooling system nito, yung mga bypass hose, talagang susuriin natin yan, ano. So kinilatis ko naman kanina yan, kaya agad ko natumbok kung punta rin ako rito sa thermostat, ano. So ito lang ang dahilan niya. So sana makarecover siya. Yun lang nga mga ka-angel, dahil nawala na ng pag-asa si sir, no, dahil ilang mekaniko na ang nagsabi sa kanya na top overhaul na daw talaga, ano. So nag-option siya sa akin, tumawag siya, sabi ko, um, punta niya rito dapat top overhaul. Sabi ko susuriin muna natin bago natin i-top overhaul, ano, kung makarecover pa, malalaman ko naman yan kung kailangan na talaga i-top overhaul. So ayan, pinalitan na rin natin ng drive belt, no, na bago, ano. Tapos itong compressor belt, pinalitan na rin natin yan, bago na ho yan kasi maingay na yun, ano.
Wow.
So lalagyan na natin ng langis, no, para mapa-start na natin. So i-start na natin, ano.
So ayun guys, obserbaran na natin ano. So hindi pa siya gumalaw guys, no. Hindi pa siya gumalaw. So obserbaran lang natin yan habang umaandar, ano. Hayaan na natin guys. Check na natin yan. So
So ayun mga ka-Angel, dahil nag-start na na no, uh, observation lang tayo sa recovery, no. So may posibilidad na makaka-recover pa to.
yan guys, so, so ayun, oh, ganda ako, no. So ayan, titingnan na natin yan guys. Importante yan dito, yung cooling system nito.
At ito na nga mga ka-Angel, dahil sinipat-sipat talaga natin, no, talagang inobserbaran natin yung diagnostic natin dito. So ayun, uh, lalagyan lang natin yan, painumin lang natin yan ng coke, no, ice tea, ano pala, tubig. So try lang muna yan dahil observation pa tayo dun sa recovery, ano. So ganun talaga pag may tiyaga ka, mo siya talagang busisiin, ano, para makarecover, ano.
So time check. So inabot tayo ng alas diyes ng gabi guys, no. Simula kanina umaga dahil naghintay tayo dun sa spare parts na dumating, no. So na-recover na natin sa guys. Check na natin lahat. Change oil. So wala na tayong problema dyan. Break in na lang natin, ano. So break in guys.
At ito na nga mga ka-Angel, ano, dahil i-rotate na siya natin, ano, ilalabas na natin siya, itakbo natin ng one hundred twenty, one hundred forty dito sa N L E X. So ayun, dahil sinubukan natin yan kung gaano ka powerful, no. So may one hundred twenty percent na dito na recovery, ano. So ayun, dahil katatapos ko lang mag-rotate dyan, susubukan ko naman kay Sir John, no. So ayun, susubukan niya yan kung gaano ka powerful ang sasakyan niya, no. So imbis na mag-top overhaul ang schedule, so na-recover natin, ano. So ganun tayo ka-tiyaga dyan sa pagsusuri ng sasakyan sa recovery overheating, ano.
So guys, tapos na kami mag-break in guys.
Ayos, ayos.
Mamasyal na lang kami. So yun, na uh, dahil naihataw-hataw na siya natin guys, no. Talagang sinubukan natin kung gaano katibay yung sasakyan na to sa recovering overheating, ano. So yun, naka-recover din siya guys. Yun sir, wala kayo sa shoutout sir?
Ayun, shoutout kay Missus Oh, Mape Aquino.
Yun, shoutout kay Missus Yun. Yung sa sarili mo sir, i-shoutout mo rin.
O yan, uh, buti na lang napanood namin si Angel uh, Vlog T V sa YouTube.
<laughs>
Uh, follow nyo si Sir Angel.
Yun, no.
Very good sa ano, ayos talaga.
So makakatulog na si sir na mahimbing sa problema niya.
Oo.
Uh, uwi na siya ng Laguna guys.
Laguna.
Na-recover natin yung two point zero na Mazda three, ano. So Yung mga uh, issue kasi nito sa pinagtsikan niya, may posibilidad na itap overhaul ano, pero nag-diagnose muna tayo, sinuri muna natin lahat para hindi lumaki yung sira no. So na-recover natin. So ayun, maganda na yung takbo yan guys. Uh, talagang hinapyaw-hapyaw na namin tong Mazda. Uh, sulit ano, pagpunta ni sir dito, talagang dinayo niya ako.
Hmm. Sulit na sulit. Oo.
So yun guys, hanggang dito ko lang tatapusin ang aking video. Thank you for watching. Bye! Sure, you're my angel, you're my angel lover. Please subscribe my YouTube channel, oh baby.